Yan mga idol, sinaplang na namin yung aming kinakabit kahapon, yung iniipon ko kahapon. Na ito na po ngayon, oh. Tapos na nilang buntan. Tapos ngayon ako ang nagpasan. Ako ang nagbaak. Tapos pasaan ko, ayan na po. Ginagatungan ko na mga idol. Yan po yung niyog na aming nilulukad. Yan, papakita ko po sa inyo. Yan po ang pugon. Yan. Mainit. Ang ano po namin, ang panggatong namin mga idol ay bunot. Bunot po. Ito po ang bunot. Ayan, oh. Yan, bunot mga idol. Ganito po dito sa probinsya. Ayan po, papakita ko po mga idol yung ginagatungan na niyog. Ito po siya. Ito. Ito po. Ayan po mga idol. Nakikita po ba ninyo yan? Ayan, oh. Yan po yan. Ayan po ang magatong. Yan, oh. Dami. O, diba? Yan po ay pagluto na. Ngayon, pag siya po'y luto na mga idol, ayan po ay aahonin namin pag malamig na. Diba? Pag tinigilan ko na yung gatong. Ngayon, papalamigin namin mga 2 oras. Pag malamig na, mga idol, ay hahanguin namin. Ngayon, pagkahango namin, titigkalin na namin mga idol. Ayan yan. Titigkalin namin. Tapos, bubukod namin yung luto. Tapos yung hilaw. Kasi pag hilaw, ay ibubukod namin. Tapos, lulutuin uli namin yun mga idol. Yan po ang paglulukad namin. Ayan. Ngayon mga idol, pag yan ay aming tinigilan na yung baga na yan, namapas na yung baga na yan, di ba? Namapas na. Ayan, pamamapasin ko lang yan, yung ano na, abo na. Pag siya ay naabo na, uuwi na ako sa bahay. Kakain muna kami. At mga 2 oras, papalamigin namin yan, titigkalin na namin. Ngayon, pag natigkal na yan, diba, yung mga luto, ay isasako na namin. Pagkasako namin, mga idol, ay ikakarga na sa kabayo. Dadalhin na doon sa mamimili ng lukad, mga idol. Gayon po yun. Maraming salamat mga idol po at magandang hapon. Hapon na po dito ngayon ay. Hapon na, makulimlim na po, madilim na. Salamat po.
Madilim na oh. Ganda po ng nilulukaran namin, ano mga idol oh. Oh, tahimik na tahimik dito sa probinsya. Tahimik na tahimik. Ganda. Wala man lang kahangin-hangin oh. Walang kahangin-hangin dito sa kinakatayuan namin. Dito sa ano sa lukaran namin. Wala man lang hangin. Yan po oh. Ang aming lukaran. Ganda. Yero ang bubong mga idol. Yan. Salamat po mga idol. Thank you.